Kagulo sa arena mga idol, grabe yung comeback na ginawa ng Gilas Pilipinas. Masira ang rim kay A J Edu, late takeover ni Justin Brownlee. So simula na ng paghahanda ng Gilas Pilipinas para sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five qualifiers. At ang una nilang assignment dito sa second Doha International Cup, isang pocket tournament hosted by Qatar. Due to technical difficulties, second quarter na nag-start ang broadcast. Kalaban ng host, starting five natin, Scottie Thompson, June Mar Fajardo, Calvin Oftana, Dwight Ramos, and Justin Brownlee. Hirap ang Gilas Boys sa first half dahil malalaki itong Qatar national team. Ito yung bunga ng kanilang matagal ng paghahanda sa kanilang basketball program. Ang pagkuha nila nun ng mga batang Africans para makatulong sa kanilang national basketball team. Solid off the bench itong si C J Perez with six points sa first half, shooting three out of three from the field. Nagbabalik nga pala si A J Edu on his Gilas duties. Well, si Dwight Ramos ang ating leading scorer at the half with eleven points. It's a big challenge for the Gilas squad ang size and length ng kalaban. Nalimitahan nila si Justin Brownlee, only one shot lamang si J B sa first two quarters. Lamang ang host forty to thirty-eight, two-point lead. Dalawa ang dapat bantayan dito ng Gilas Pilipinas, ang parehong American-born na si Michael Lewis the second at Tyler Harris. Sa mga naghahanap po kay Kai Sotto, wala siya ngayon sa Gilas Pilipinas dahil na-tore niya ang kanyang A C L sa B-League. Matagal na mawawala si Kai dahil sumailalim siya sa surgery. Back in the game, start of third quarter, naibaba na sana ng Gilas Pilipinas sa isang lamang ng Qatar forty-two to forty-one. Pero nag-run mga idol ang kalaban at muling lumobo pa sa nine points ang kanilang lamang sa ating Gilas Boys. And again, si Tyler Harris ang team captain ng Qatar ang nagpapahirap sa Gilas Pilipinas with fourteen points na and counting. At dahil na nga Doha International Cup ito mga idol, pwedeng magsabay ang two naturalized ng magkalabang koponan. Which is yun yung nangyari sa Qatar dahil sabay na pinaglaro si Mike Lewis at itong si Tyler Harris. Lobo pa sa ten points ang lamang ng Qatar mga idol, galit na si Coach Tim Cone. Di nakaporma si Justin Brownlee mga idol, pati na itong si June Mar Fajardo sinupalpal lang ng kalaban. Still struggle si Justin Brownlee, oh four three na sa field, sixty to fifty-one at the end of third. Three-pointer to start the fourth quarter for Kevin Quiambao to ignite the crowd. Agad nakasagot ng mid-range shot si Mike Lewis habang si Justin Brownlee naibintis niya ang kanyang pang-apat na shot attempt. This might be the coldest performance for Justin Brownlee suot ang Gilas jersey mga idol. eight minute mark finally, Justin Brownlee with his first field goal. Points pa lamang si J B and we're down six, sixty-four fifty-eight. Crucial naman to, tinawagan ng traveling yung half step ni C J Perez.
Halfway, mas naging intense pa ang laban. Takeover na si Justin Brownlee and one basket at na-hype ang crowd. Di makapaniwala ang kalaban, gustong ipa-challenge ng player na to. three-point game at nasundan pa ng slam dunk ni A J Edu. One point na lang lamang ng kalaban, sixty-six sixty-five. Parang bibigay yung rim kay A J. Kagulo na sa arena, last three minutes, Dwight Ramos with a turnaround mid-range, napakahirap nun. One possession game in favor of Qatar. Last two minutes, dito tayo mga idol lamang sa close out. Justin Brownlee cutting dunk, lamang na mga idol ang Gilas, seventy to sixty-nine. Two minutes to go, another big time basket for the Gilas Pilipinas, Dwight Ramos. Inside the paint, easy layup. Last twenty seconds mga idol, crucial yung two-pointer and one ni Tyler Harris. Natawagan ng goaltending si Dwight Ramos. Nahawakan yung net for the tie sana mga idol. Free throw na imintis. Dito na natalo ang Qatar and they complete the comeback. Kagulo sa arena mga idol, grabe yung comeback na ginawa ng Gilas Pilipinas. Masira ang rim kay A J Edu, late takeover ni Justin Brownlee. So simula na ng paghahanda ng Gilas Pilipinas para sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five qualifiers. At ang una nilang assignment dito sa second Doha International Cup, isang pocket tournament hosted by Qatar. Due to technical difficulties, second quarter na nag-start ang broadcast. Kalaban ng host, starting five natin, Scottie Thompson, June Mar Fajardo, Calvin Oftana, Dwight Ramos, and Justin Brownlee. Hirap ang Gilas Boys sa first half dahil malalaki itong Qatar national team. Ito yung bunga ng kanilang matagal ng paghahanda sa kanilang basketball program. Ang pagkuha nila nun ng mga batang Africans para makatulong sa kanilang national basketball team. Solid off the bench itong si C J Perez with six points sa first half, shooting three out of three from the field. Nagbabalik nga pala si A J Edu on his Gilas duties. Well, si Dwight Ramos ang ating leading scorer at the half with eleven points. It's a big challenge for the Gilas squad ang size and length ng kalaban. Nalimitahan nila si Justin Brownlee, only one shot lamang si J B sa first two quarters. Lamang ang host, forty to thirty-eight, two-point lead. Dalawa ang dapat bantayan dito ng Gilas Pilipinas, ang parehong American-born na si Michael Lewis the second at Tyler Harris. Sa mga naghahanap po kay Kai Sotto, wala siya ngayon sa Gilas Pilipinas dahil na-tore niya ang kanyang A C L sa B-League. Matagal na mawawala si Kai dahil sumailalim siya sa surgery. Back in the game, start of third quarter, naibaba na sana ng Gilas Pilipinas sa isang lamang ng Qatar forty-two to forty-one. Pero nag-run mga idol ang kalaban at muling lumobo pa sa nine points ang kanilang lamang sa ating Gilas Boys. And again, si Tyler Harris ang team captain ng Qatar ang nagpapahirap sa Gilas Pilipinas with fourteen points na and counting.
At dahil na nga Doha International Cup ito mga idol, pwedeng magsabay ang two naturalized ng magkalabang koponan. Which is yun yung nangyari sa Qatar dahil sabay na pinaglaro si Mike Lewis at itong si Tyler Harris. Lobo pa sa ten points ang lamang ng Qatar mga idol, galit na si Coach Tim Cone. Di nakaporma si Justin Brownlee mga idol, pati na itong si June Mar Fajardo sinupalpal lang ng kalaban. Still struggle si Justin Brownlee, oh four three na sa field, sixty to fifty-one at the end of third. Three-pointer to start the fourth quarter for Kevin Quiambao to ignite the crowd. Agad nakasagot ng mid-range shot si Mike Lewis habang si Justin Brownlee naibintis niya ang kanyang pang-apat na shot attempt. This might be the coldest performance for Justin Brownlee suot ang Gilas jersey mga idol. eight minute mark finally, Justin Brownlee with his first field goal. Points pa lamang si J B and we're down six, sixty-four fifty-eight. Crucial naman to, tinawagan ng traveling yung half step ni C J Perez. Halfway, mas naging intense pa ang laban. Takeover na si Justin Brownlee and one basket at na-hype ang crowd. Di makapaniwala ang kalaban, gustong ipa-challenge ng player na to. Three-point game at nasundan pa ng slam dunk ni A J Edu. One point na lang lamang ng kalaban, sixty-six sixty-five. Parang bibigay yung rim kay A J. Kagulo na sa arena, last three minutes, Dwight Ramos with a turnaround mid-range, napakahirap nun. One possession game in favor of Qatar. Last two minutes, dito tayo mga idol lamang sa close out. Justin Brownlee cutting dunk, lamang na mga idol ang Gilas, seventy to sixty-nine. Two minutes to go, another big time basket for the Gilas Pilipinas, Dwight Ramos. Inside the paint, easy layup. Last twenty seconds mga idol, crucial yung two-pointer and one ni Tyler Harris. Natawagan ng goaltending si Dwight Ramos. Nahawakan yung net for the tie sana mga idol. Free throw na imintis. Dito na natalo ang Qatar and they complete the comeback. Kagulo sa arena mga idol, grabe yung comeback na ginawa ng Gilas Pilipinas. Masira ang rim kay A J Edu, late takeover ni Justin Brownlee. So simula na ng paghahanda ng Gilas Pilipinas para sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five qualifiers. At ang una nilang assignment dito sa second Doha International Cup, isang pocket tournament hosted by Qatar. Due to technical difficulties, second quarter na nag-start ang broadcast. Kalaban ng host, starting five natin, Scottie Thompson, June Mar Fajardo, Calvin Oftana, Dwight Ramos, and Justin Brownlee. Hirap ang Gilas Boys sa first half dahil malalaki itong Qatar national team. Ito yung bunga ng kanilang matagal ng paghahanda sa kanilang basketball program. Ang pagkuha nila nun ng mga batang Africans para makatulong sa kanilang national basketball team.
Solid off the bench itong si C J Perez with six points sa first half, shooting three out of three from the field. Nagbabalik nga pala si A J Edu on his Gilas duties. Well, si Dwight Ramos ang ating leading scorer at the half with eleven points. It's a big challenge for the Gilas squad ang size and length ng kalaban. Nalimitahan nila si Justin Brownlee, only one shot lamang si J B sa first two quarters. Lamang ang host, forty to thirty-eight, two-point lead. Dalawa ang dapat bantayan dito ng Gilas Pilipinas, ang parehong American-born na si Michael Lewis the second at Tyler Harris. Sa mga naghahanap po kay Kai Sotto, wala siya ngayon sa Gilas Pilipinas dahil na-tore niya ang kanyang A C L sa B-League. Matagal na mawawala si Kai dahil sumailalim siya sa surgery. Back in the game, start of third quarter, naibaba na sana ng Gilas Pilipinas sa isang lamang ng Qatar forty-two to forty-one. Pero nag-run mga idol ang kalaban at muling lumobo pa sa nine points ang kanilang lamang sa ating Gilas boys. And again, si Tyler Harris ang team captain ng Qatar ang nagpapahirap sa Gilas Pilipinas with fourteen points na and counting. At dahil na nga Doha International Cup ito mga idol, pwedeng magsabay ang two naturalized ng magkalabang koponan. Which is yun yung nangyari sa Qatar dahil sabay na pinaglaro si Mike Lewis at itong si Tyler Harris. Lobo pa sa ten points ang lamang ng Qatar mga idol, galit na si Coach Tim Cone. Di nakaporma si Justin Brownlee mga idol, pati na itong si June Mar Fajardo sinupalpal lang ng kalaban. Still struggle si Justin Brownlee, oh four three na sa field, sixty to fifty-one at the end of third. Three-pointer to start the fourth quarter for Kevin Quiambao to ignite the crowd. Agad nakasagot ng mid-range shot si Mike Lewis habang si Justin Brownlee naibintis niya ang kanyang pang-apat na shot attempt. This might be the coldest performance for Justin Brownlee suot ang Gilas jersey mga idol. eight minute mark finally, Justin Brownlee with his first field goal. Points pa lamang si J B and we're down six, sixty-four fifty-eight. Crucial naman to, tinawagan ng traveling yung half step ni C J Perez. Halfway, mas naging intense pa ang laban. Take over na si Justin Brownlee and one basket at na-hype ang crowd. Di makapaniwala ang kalaban, gustong ipa-challenge ng player na to. Three-point game at nasundan pa ng slam dunk ni A J Edu. One point na lang lamang ng kalaban, sixty-six sixty-five. Parang bibigay yung rim kay A J. Kagulo na sa arena, last three minutes, Dwight Ramos with a turnaround mid-range, napakahirap nun. One possession game in favor of Qatar. Last two minutes, dito tayo mga idol lamang sa close out. Justin Brownlee cutting dunk, lamang na mga idol ang Gilas, seventy to sixty-nine. Two minutes to go, another big time basket for the Gilas Pilipinas, Dwight Ramos. Inside the paint, easy layup. Last twenty seconds mga idol, crucial yung two-pointer and one ni Tyler Harris. Natawagan ng goaltending si Dwight Ramos. Nahawakan yung net for the tie sana mga idol. Free throw na imintis dito na natalo ang Qatar and they complete the comeback.